Gusto mo to? Kanang ulo? Yala din eh. Sa wakas nakakain din ng isda.
Ha? Makalas.
Bakit nawala yung ano natin? Ayan ah. Ayan siya oh. <laughs>
Ulo-ulo na lang.
Ulo-ulo na lang kami. Ulo-ulo. Tira-tira.
Tingnan mo yung mga ibang lahi. Hindi kumakain ng tira-tira.
Hmm. Hindi. Ang mga maarte ano.
Marami sigurong pagkain sa kanila, no?
<laughs> Oo, kasi ayaw ng tira-tira eh. Ayaw nila ng tira-tira. Eh tayo naman, maano sa tira-tira. Mahilig sa tira. Maarte. Laki ng ulo, di ba? Ano isda to?
Piranha.
<laughs> Piranha. <laughs> Piranha.
Ayaw niya talaga.
Ito wala.
Yung kasama ko? Ayaw niya?
Tama mo?
Oh?
Kain ka. Tapusin niya lang naman. Kain, kain, kain! Ara! Where are you? Ara! Oh, may isda.
Naka, nakakakala na si Ara. May day off sila eh.
Ah, may may off siya. Sino ba nagpaano sa kanya doon?
Kung ko, puro taga Bicol sila lahat. No, sabi niya.
Sa bahay din?
Oo.
Mm.
Puro sila Pilipino, tatlo sila.
Hmm. Ganda. Mayaman ang niya.
Siguro.
Siguro yung pagpunta niya sa Maynila, nag-apply na yun.
Mm.
Meron pa kami patata.
Hindi niya tinignan yung mga alaga niya doon kung tapos na ba kumain.
Hmm, wala pa kaalam yan. Utusan niya pa nga yung mga bata. Yan, kunin niyo, ano niyo?